Uh, yes po, isang magandang hapon mga kabarangay. Uh, press na press po ito. Uh, bagong hango, mainit, init pa po. Uh, E S Bersamin, Comelec, uh, pinagko-comment na po ng uh, Supreme Court. Yan nga po mga kabarangay, mababasa naman po ninyo uh, na pinagkukomento na po ng Comelec. Uh, pinagkukomento na po ang Comelec at ang ating Executive Secretary Bersamin uh, para sagutin po uh, yung petition dito po sa Republic Act one two two three two mga kabarangay. So medyo alarming po ito sa mga uh, gusto po na uh, matuloy ang halalan <laughs> dahil hindi po ito T R O. So uh, komento pa lamang po ang uh, hinihingi po ng Korte Suprema uh, sa Comelec at sa ating uh, Executive uh, Secretary. So ini-expect po ng uh, siyempre po pabor para matuloy ang halalan ay uh, temporary restraining order. So yan po, malinaw po na uh, pinapasagot pa lamang ng Comelec, ang Comelec at ang ating Executive Secretary. Uh, komento po. Yes po, komento patungkol po dito po sa uh, petisyon nga o reklamo sa Republic Act one two two three two. Ah, bago po ang lahat, dagdagan ko lamang ano po yung mga na, nagko-complain po o nagsasabi na unconstitutional yung uh, dalawang taon po nila na pagkakaupo. Mga kabarangay, ay uh, ginawa ko na po ng content yan. Pero dahil po sa dami po ng mga nalilihis ng uh, <laughs> mga komento patungkol sa dalawang taon lamang po nilang pagkakaupo, uh, may uh, kaso po dyan, estoppel. Yes po, estoppel ang tawag dyan. Pwede po ninyong i-research mga kabarangay. Yun po yung nakibahagi ka, kabahagi ka, kasama ka sa isang uh, kaganapan o anumang pangyayari na nang hindi na maging pabor sa'yo ay nagko-complain ka at nagre-reklamo. Estoppel po ang <laughs> kaso dyan o ang tawag po dyan mga kabarangay. At uh, parang sinasabi po na wala kayong karapatang magreklamo dahil nakibahagi kayo, kasama kayo. Kung hindi pala uh, tama or sa tingin po ninyo ay mali, hindi o wala labag sa batas, yung two years lang, bakit kayo nakisali? Bakit kayo humabol? Eh ngayon kayo nagrereklamo. Mga kabarangay, uh, inayos ko lang po ano, uh, binigyan ko lamang po ng uh, linaw ito pong uh, usapin ito dahil uh, napakarami po yung nai-involve na tao. Lalo-lalo na po si Attorney Macalintal na wala naman pong uh, <laughs> alam dito. Hindi po siya ang nagtakda ng dalawang taon. Korte Suprema po ang nagtakda niyan at ang Korte Suprema po ay batas. At sa mga nagsasabi po na wala sa batas itong two years term nila, nandyan po sa batas yan. Tingnan po ninyo yung Supreme Court ruling, mga kabarangay, para malinaw po sa inyo.
At uulitin ko po, wala kayong karapatan magreklamo, estoppel yan. Naging kabahagi, kasama kayo, umagree kayo, agreeing agree kayo noon. Eh ngayon hindi na nagpapabor sa inyo, saka kayo nagrereklamo. Muli, ang masasabi ko lang, uh, i-research ninyo, estoppel.